What's up mga boss mga idol? Another day, another vlog. For today's video mga boss mga idol ay magluluto tayo ng simpleng ulam, ang kinamatisang manok. Alright. At ito na nga mga boss mga idol, bumili tayo ng chicken breast. Pwede naman dito kahit anong part ng chicken. Bumili rin tayo ng uh, Baguio beans, sili, luya, pampatanggal ng lansa. And uh, bumili rin tayo ng uh, pichay Baguio. Mm, masarap kasi itong pichay Baguio na ito. At sinamahan din natin ng dalawang sayote mga boss mga idol. For sure, sobra na ito sa amin mga boss mga idol kasi dalawa lang naman kaming adult at dalawang kids. So itong ulam namin na ito ay hanggang hapon na at hanggang kinabukasan na. Umpisahan na natin mga boss mga idol na kailangan lang natin itong i-prepare lahat mga boss mga idol at saka natin gigisahin. Alright. At ito na mga boss mga idol yung manok nating lulutuin. Bali hindi ko naman siya lulutuin lahat. And uh, ito rin yung Baguio pechay. Nalinis na rin yan mga boss mga idol. Yung sayote, yung beans. Nagayat na rin ako ng sibuyas at kamatis, bawang at luya. So let's go mga boss mga idol. Gisahin na natin to. Lagay tayo ng oil. Lagay natin to. So, nilagyan ko talaga siya ng luya para mawala yung lansa. Lagay natin yung bawang. Yung ulam na lulutuin natin pala mga boss mga idol ay simpleng ulam lang. Kinamatisang manok. Yan. Yan yung ulam natin ngayon. Siyempre, sasarapan natin. Siyempre, yung lagyan natin ng luya para mawala yung lansa.
Hmm, bango. Lagyan na natin yung sibuyas. Ayan. Halo-halo. Wala kasi tayo makuha ng ano eh. Yung green leaves na ano. Ayan. Sunod na natin itong uh, sunod na natin itong kamatis. Yung manok. Sunod na natin mga boss, mga idol. Parang ang dami na. Okay na siguro yan. Tatlo lang naman kami. Sama na natin ito. Lagyan natin ng ano. Lagyan natin ng mga pampasarap. Lagyan natin ng ground pepper. Tapos, lagyan din natin ng sili para medyo may sipa. Lagyan din natin ng magic sarap. Ayan. Yung nagpapalasa dyan. Ayan. Konti lang. Ayan. Kalahati lang. Lagyan natin ng Knorr cubes, kalahati. Ayun, haluin natin mga boss, mga idol.
Takpan na natin para mag-mix yung mga spicy natin. At pagkatapos nga mga boss mga idol na maluto yung sayote ng mga twenty minutes ay nilagay na rin natin yung uh, pichay Baguio at saka Baguio beans and tinimpla na rin natin mga boss mga idol. And uh, kung gusto niyo subukan mga idol, madali lamang yung recipe niya. Hanggang dito na lamang mga boss mga idol. Thank you for watching. Bye bye!